Tinatayang nasa six hundred eighty thousand pesos halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa high-value individual na suspek sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Tagoloan P N P sa Zone one na Bulod, Baluarte, Tagoloan, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Captain Rexon L. Layo, Officer in charge ng Tagoloan Municipal Police Station, ang high-value individual na drug suspect na si alias Timo, kuwarenta y tres anyos na residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Tagoloan P N P ay nagresulta ng matagumpay na pagkakaaresto ng high-value individual na suspect matapos makumpiska ang nasa one hundred na gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na six hundred eighty thousand pesos.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.